Number 10. Last question na to, class, ha? 10 points to.
Sana madali lang itanong ni ma'am. Mukhang mapaperfect ko to ah.
Ano ang full name ni Jose Rizal?
Full name? Akala ko full name niya na yun. Tinuro ba yan ni ma'am?
Kung nakikinig talaga kayo sa discussion natin, alam nyo kung anong full name niya.
Alam ko lang yung full name ng crush ko. Ano ba kasi full name niya?
So wala palang nakikinig sa akin, ha? Sige, perfect sa exam ang makakasagot sa akin.
Ah, ma'am, alam ko po.
Okay, Cheska, ang full name ni Jose Rizal ay Jose Protasio Rizal Mercado E. Alonso Realonda. Very good! Perfect ka na, ah!
Yes, thank you, ma'am.
Ma'am, bakit pa ba namin kailangan pag-aralan yung full name ni Rizal? Itatanong ba yun sa amin kapag mag-a-apply na kaming trabaho?
Oo nga, ma'am. Parang di naman kailangan pag-aralan yan. Perfect na sana ako eh.
Pinag-aaralan natin siya kasi marami siyang nagawa at naiambag sa bayan natin. Eh, kayong dalawa, ano naiambag nyo?
Ah,
Di ba puro lang kayo reklamo at pabigat sa bahay?
Sabi ko nga po, ma'am.
Ang dami na namang hugasin! Anak, maghugas ka nga ng plato dito.
Ah, sige po, Nay. Huwag mong hugasan yan. Ah, bakit? Inuutosan tayo ni nanay, oh. Ano ba? Nakakapagod maghugas ng plato. Anak, okay ka lang? Ah, okay lang ako, Nay. <laughs> Nay, pwede ba ako sumama sa gala ng mga kaibigan ko? Ay, hindi pwede. Gabi na, oh. Delikado na sa labas. Ah, sige po, Nay. Anong sige? Huwag mong papakinggan yan. Sumama ka. Pero tama si nanay. Delikado na lumabas.
Hindi mo ba naintindihan, ha? Masaya doon. May inuman. Madaming lalaki.
Anak, pa-check up na kita. Ay, di na, Nay. Okay lang ako. Anak, eto na pagkain mo. Ah, bitawan mo ko. Nasasaktan ako. Bakit? Makulit ka, di ba? Sabi kong ayaw ko maligo. Ah! Ano ba? Oh, may putok na ako. Maligo na tayo. Ayoko! Anak, ano nangyayari sa'yo? Hayaan mo sila. Huwag mo sila papakialaman. Dahil isa ka din naman may saltek. Pero nag-aalala lang naman ako sa anak ko. Nagmana lang naman yan sa'yo. Nay, may saltik ka din?
Kahit malakas ang ulan, wala pa ding suspension.
Wala pa ding suspension?
O anak, pumasok ka na.
Ayoko, Nay. Magsususpend din naman.
Ang tamad mo talaga. Kaya ka bumabagsak eh. Pumasok ka na.
Sige na nga, papasok na ako. Oh, be, napatawag ka. Lakas ng ulan, be. Papasok ka ba? Wala pa suspension, di ba? Huwag na natin hintayin mag-suspend, be. Huwag na tayo pumasok. Oo, sige, be. Huwag na tayo pumasok. Di na naman papasok mga teacher natin. Walang papasok, ha? Oo, be. Huwag na tayo pumasok. <laughs> Hello, pre. Nasaan na kayo? Papunta na ako ng classroom.
Nasa bahay kami, pre. Anong ginagawa mo dyan?
Ha? Bakit nasa bahay kayo?
Di ka ba updated? Suspended na daw yung klase. Magbasa-basa ka kasi.
Bakit kayo lang nag-suspend? Nakapag-swimming na ako dito, oh!
Good morning, class.
Nasaan yung mga estudyante ko? Alis na nga ako.
Present po, ma'am. Ano po lesson natin today, ma'am?
Patahimikin mo na ako!
Di ba binagsak mo ako dati, ma'am? Ako naman ang magpapabagsak sa'yo ngayon.
Lumayo ka!
Hoy, bata ka. Tanghali na, oh. Matulog ka na. Para naman lumaki ka.
Ah, sige po, Nay.
Tulog ka, ah.
A few moments later.
5 seconds till the enemy.
Oh, bilis na, wala na si Mama. Bilis, mid. Habulin mo, habulin mo sa mid. Bilis, mid. Mid, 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 mid. Yes, panalo.
Sinasabi ko na eh. Hoy, ikaw bata ka. Kunwari natutulog ka pa ha? Nagselfon ka lang dyan.
Kanina pa po ako natutulog dito, Nay.
Ano akala mo sa akin, maisahan mo ako? May mga CCTV camera dyan.
CCTV?
Titignan ko.
Walang yaka, niloloko mo ako. Ay, wag po.
Ngita ka, niloloko mo pala ako ha?
Ah, Nay, hindi na maulit, Nay.
Oh. Gusto mo pa tulugin kita gamit ang hanger to?
Nay, tama na po.
Anak, bibigyan kita ng pera kapag naglinis ka dito sa bahay. Gusto ko yan, Nay, para may pambili na ako ng bagong cellphone.
Oh, maglinis ka na.
A few moments later.
Ang sarap talaga magwalis pag may pera.
Nay, tapos na po ako magwalis. Ayan, tama yan. Maglinis ka na may silbi ka naman dito sa bahay. Oh, ito, pera.
Nay, tapos na po ako maghugas ng plato.
Wow, ang sipag talaga ng anak ko. Oh, ito, sa'yo na to. Makakabili na ako ng bagong cellphone. Nay, tapos na po ako magpunas. Oh, ito pa. Linisin mo na yung buong bahay. Nay, nalinis ko na po yung buong bahay. Buti naman nalinis mo na. Balik mo na sa akin yung pera ko.
Bakit, Nay?
Ah, bibigyan na lang kita ng jowa. Ah, sige po, Nay. Ito po. Oh, ito na jowa mo. Hi, babe. Ang ganda niya. Bakit ang pangit na? Ah, Nay, ayoko na nito. Pera na lang.
Bawal na! Magpapakasal na kayo bukas! Dapat next week may apo na ako!
Ilang anak gusto mo, babe? <laughs> Nay, mahal dito.
Hi, ma'am! Welcome to Starbucks! Can I get your order? Isang kape nga. Anong size po? Yung pinakamalaki. Ah, you mean 20, ma'am? Basta yung malaki. 20! 20 ka ng 20! Wala ka pa sa 20 mo! Basta yung malaki! Okay, isang 24, ma'am. Yun lang po ba? Anak, anong sa'yo? Anay, yung akin, ice caramel macchiato with 2 shots of white mocha and sabribay. Tubig na lang daw yun sa kanya.
Lo!
Baka gusto niyo mag-add ng tinapay, ma'am. Ah, syempre, mag-a-add ako. Ano ba to? Coin, ano yun? Ah, you mean Queen Aman, ma'am? Ah, oo yun. Alam ko naman. Nakalimutan ko lang. Your total is 1,200 po, ma'am. 1,200? Yun lang? Bonus ka siguro, no? Asa na manager mo? Ako po yung manager, ma'am. Ang mahal-mahal ng kape niyo. Sa amin nga, 14 pesos lang yan. Diyos ko, ano ba meron dyan? Ginto? Ang dami niyong nasa menu, oh. Pare-parehas lang naman lasa niyan. Ewan ko ba, bakit ang dami-daming tao dito? Pumipila pa. Kala mo naman napakasarap ng kape. Ang mahal naman. Eh di sa inyo ka magkape. Sino ba nagsabing pumunta ka dito? Ang haba na ng pila, oh. Ano, babayaran mo ba to? Pa-void na lang. Sa amin na lang ako magkakape, yung 3 in 1.
Wow, ganda! Nay! Nay! Bakit ba, anak? Ano ba naman yan, Nay? Tanghali na, wala pa rin pagkain. Wait lang, anak. Busy pa ako. Mamaya ka na, ha?
Oh, pati ref natin wala na rin laman, Nay. Oo, anak, mag-grocery ako. Mamaya ka na. Nay, ano ba kasi ang ginagawa mo, ha? Nag-add to cart lang ako dahil 12/12 Paskong Panalo sale na sa TikTok Shop starting December 6 to 12. Open mo lang ang TikTok app and click the shop icon at hanapin ang on-trend banner to claim your 12/12 exclusive coupons. You can enjoy up to 100% free shipping vouchers nationwide and returns. At sa mga first-time users dyan, you can get a chance to get no minimum spend discount voucher. At meron pang flash sale up to 80% off with exclusive 12/12 price and limited time deals. At di lang yun, sa mga brand channels, may new arrival and special offer just for you. Sige, Nay, mag-add to cart na rin ako. Oo, anak, at kayo din. Sabay-sabay na tayo mag-check out this 12/12 Paskong Panalo sale ng TikTok Shop. O sige na, Nay, magluto at maglinis ka na doon. Oo na, eto na.
Grabe, nakakapagod mag-aral. Tara, bes, road trip tayo.
Hindi, arcade na lang.
Hindi, bes, road trip na lang.
Arcade!
Hep! Away ng away eh. May share ako na bago na sure ako kung saan tayo magkakasundo.
Saan naman?
Kumain na lang tayo, bes. Share ko lang kasi sobrang good deal ng Jollibee Meal Savers. Pang everyday go-to meal natin.
Bakit? Ano meron?
Mag-Jollibee Meal Savers tayo kasi nandito lahat ng faves natin. Lahat may drinks at kasamang rice or fries. One piece burger steak with double rice, one piece Chicken Joy with drinks, at one Jolly Spaghetti with fries and drinks. Kaya kahit araw-araw tayo kumain, bes, busog sulit sarap. Our go-to meal. Ayan, yan yung gusto ko. Kinikrave ko yung burger steak with double rice. Makakatipid na, mabubusog pa tayo. Diba? Kapag cravings mo yung go-to mo, tapos wak sa araw-araw, sulit talaga. Kaya tara na, bes, gutom na ako. Excited ka masyado. Libre mo ako next week, ha? Sige, bes, go. Basta, Jollibee Meal Savers, ha? Go!
At umuwi ka pang bata ka, ah. Anong oras na, oh? Di ba sabi ko sa'yo bawal gabihin, ha? Parang wala nag-aalala sa'yo, ah.
Ah, Nay, ginabi ako kasi. Gumawa kasi kami ng research.
Research mo mukha mo. Naglaro lang kayo ng mga kaklase mo, di ba? Halika dito. Ano, magsisinungaling ka pa, ha?
Nay, di na po <sighs> Nay, panalo kami!
Ulitin mo pa yan, ha?
Ako last shot!
<laughs> Panalo-panalo ka pa, ah. Di ba sabi ko sa'yo bawal ka muna lumabas kasi may lagnat ka kahapon? <laughs> Ang tigas talaga ng ulo mo. Ilang beses ko na sinabi sa'yo yan, ah. Halika dito.
Na naman? Pasaway kang bata ka!
<laughs>
Aray, Nay. Masakit na nga yung katawan ko sa basketball eh.
Ayan, ang kulit mo kasi. Sige na nga, punta ka dito. Oh, lagyan na lang natin yan ng Tiger Balm Plaster Ah, sige po, Nay.
para mabawasan ng sakit, ha?
Ah, aray! Nay, dahan-dahan naman. O ano, masakit? Ulitin mo pa, para mas masakit pa. Anak, yung mga damit mo dito pakalat-kalat, oh.
<laughs> Ah, nadagdagan na naman.
O anak, ano naman iniiyak-iyak mo dyan?
Nay, tignan mo itong itsura ko, oh. Padami na ng padami ang mga pimples ko.
O, di ba? Sabi ko na nga ba eh. Puro ka kasi cellphone at puyat.
Oo nga, tama ka, Nay. Scarlett? Sino ka? Ba't kamukha kita? Tsaka bakit ang kinis ng mukha mo, ha? Di ba? Ang kinis ng face ko. Oh, di ba? Palagi ko kasing gamit tong Glad to Glow Acne Serum. Meron kasi tong Centella, 2% salicylic acid na sobrang gentle lang sa face. Promise, eto talaga nakapagwala ng acne ko without leaving acne marks. Kaya sobrang love ko to. Wow, kailangan ko niyan! With 3 days constant use, makikita mo na agad ang results. Non-drying effect to at syempre, this is FDA approved.
Grabe, nag-improve talaga yung balat ko. Ay, nako. Bigyan mo na yan na madami para di na umiyak. O, eto, sa'yo na to, para maging kasing ganda mo na ako. Tsaka bumili ka na rin, 179 pesos lang to. Super affordable, di ba? <laughs> Thank you, ah.